With questions, with answers, nawawala. Tinignan nila yung classroom natin nung huli, baka naiwanan. Wala na daw. Tapos wala daw next class sa atin.
Paano kung naglinis yung janitor?
Wala ba pwede
Tinanong nila na sa guard, sa janitor, wala. Tinignan ng IM, wala. Tinignan ni ma'am, wala.
Wait lang, paano malalaman ng janitor na kung ano yung sinispecify niya na bond paper?
Oo nga. Alam lang niya, maglinis.
Kahit naman nawala yung Diba? Kasi hindi mo pwedeng
Siyempre,
Hindi, kumbaga
magsinungaling yung janitor.
basta sinabi ni ma'am, wala.
dadamputin niya lang yun eh.
Wala talaga. Wala.
Wala namang
Siguro naman makikita yung kung dalawang pirasong papel yon, malalaman ng janitor kagad. Kung may nilinis,
Paano niya naiwan yun?
Dito yun.
naiwan daw dito.
Requirements yung mga janitor.
Naiwan dito.
Naiwan? Hindi, may tanong, hindi niyo ba sinabi kay ma'am na pwedeng out of fear ng janitor na
Walang naiwan.
Ayo, alam mo yun, ang nasa utak ni ma'am, nag-IA talaga.
natapon niya?
Hindi, basta ang pinipilit ni ma'am tayong kumuha. Tapos ganito, ganito. Ang mangyayari, kailangan ma-produce natin within 7 o'clock.
Tapos kailangan daw yung explanation.
Kung sino yung kumuha, bigay kay ma'am, mag-explain kung ba't niya kinuha.
Mag-explain pa, no?
Kung hindi daw, lahat nung nag-recitation, lahat nung naka-perfect, lahat nung nakasagot, invalidate.
Zero.
Bakit pag may naglagay sa bag?
Tapos, wala na recitation sa Saturday. Paano siya? Magpapa-substitute. Mas matindi daw na substitute sa recitation. So, written siguro yun.
Tapos, mahirapan daw tayo sa finals.
Oh, mahirap, pahirapan.
Ina!
Bakit ganun?
Pare, lahat ng tanong may kasagutan.
1, 1, 1, God damn it.
Huwag kayong mag-alala. Hindi, lahat ng nag-etar nandito. Oo.
Kaya nga yun ang sinabi ko eh. Pero sabi niya, kailangan i-produce nga. Sabi ko, ma'am, yung iba po, hindi na natin kaklase dahil major subject na to eh. Parang wala na yung iba dito.
Kasi di ba nung nag-recitation tayo, hawak niya lang yun?